Good morning, boys and girls. Samahan niyo ako magluto ng napakasarap na dinakdakan. Siya nga pala, ito nga pala ang nangyari nung mismong araw ng Pasko. Napakalakas ng ulan ng araw na ito. Akala mo nga ordinaryong araw lang. Akala mo hindi Pasko. Pero tara, i-celebrate natin. Let's go! At dito nga sa napakahalagang araw na to, at napakagandang araw na to, kahit na umuulan siya. Ayan, nagluto tayo kasi hindi natin naihabol ito kagabi. Itong dinakdakan na to eh. So dahil pinapalambot ko siya, hindi ko siya napalambot na maayos. So sabi ko, medyo hilaw pa. Kaya inulit ko, ayan, iniihaw na lang natin siya ngayon para naman sumarap. At sa pagkakataon nga naman ito, ayan, naihaw na natin na maayos yung atay, pati yung mga balat, pati yung maskara ng baboy. Dito, hinihiwa na natin ang kasarapang sukat itong ating dinakdakan. So, sinimulan ko siya sa atay, hinihiwa ko lang ng mabuti. At dito sa pagkakataon na to, hinihiwa ko na yung balat ng baka kasi sasama natin sa dinakdakan natin para magkaroon ng kakaibang texture yung ating dinakdakan. Meron din kasi ako nakainin dati na dinakdakan na yun nga, may kasamang balat ng baka. Sabi ko masarap, okay siya kahit paano. At yan nga ay hiwain lang natin yan ng kasarapang sukat para naman hindi siya yung malalaki masyado at hindi rin naman maliliit. So itong luto na to is pambahay lang naman. For home consumption lang naman to. Kaya depende sa akin kung gaano ko kasarap hihiwain to at paano ko natin titimplahan. So may kanya-kanya naman tayong version ng dinakdakan. So eto yung version ko. At dito sa part nga na to eh, nagkakape tayo. Masarap ang kape sa umaga. Kape tayo, boys and girls. Dito, ayan, kinuha ko na yung tenga. Ayan, yung masarap yung tenga na yan kasi medyo ayan yung magdadala ng ibang klaseng texture ng dinakdakan natin. So, hiwain lang naman natin yan. Ayun, sa kasarapang sukat para at least yan, hindi pa sa camera. So, at nang mahiwa na nga natin ng maliliit, ayan, medyo tatadtarin mo lang naman ng konti pero hindi naman yung pinong-pino.
At pagkatapos mo na nga silang mahiwa ng maliliit, ayan, nilagay mo na sa mahiwagang bowl. Ayan, magagayat lang tayo ng sibuyas dyan. Ginamit ko na nga ng manual na food processor. Ayan, so gigilingin mo lang naman ng pino-pino yan. Tapos, saka mo ilalagay dyan. Ayan, meron ka ng maliliit na sibuyas.
Nice.
Ganon din naman sa mga luya. Ayan, sama-sama mo na yan. So, kung malakas ang balikat mo at kaya mong magkaganyan, bakit hindi, di ba? Exercise din yan, di ba? Sayang naman ang braso kung hindi nagagamit, di ba? Tumitingin pa sa oras kasi anong oras na, hindi pa rin kumakain. Hanggang ngayon, bidang-bida pa rin ang dinakdakan yan. Hinihintay talaga nila yan. At ayan, ang nailagay ko na nga. Lalagyan natin siya ng suka. Tansyahin nyo lang naman, tansyameter na lang to. Depende na lang sa inyo kung gaano karami yung ilalagay ng suka para maglasa siya. At sa part na yan, ayan naman ang hinihiwa ko ngayon. Yung mga siling pansigang. O, kailangan mailagay natin na maayos yan. At maiwa natin na maayos para at least bumagay siya doon sa sukat ng ating dinakdakan. At kapag nahiwa mo na, ayan, ilagay mo lang sa bowl. Ayan, nalaglag pa. Ayan. Sinimot pa talaga. Tigas ng ulo. Sunod nating lalagay yung ating kalamansi. Ayan. Pipiga mo lang naman na ilang pirasong kalamansi yan. At kapag napiga mo na nga yung kalamansi, ayan, nasala mo na yung buto. Nahiwalay mo na yung buto doon sa sabaw niya. Ayan, tabi mo lang yung pinagtanggalan. Saka mo ibuhos ulit yan para magkaroon ng panibagong layer ng asim yung ating dinakdakan. At dito naman sa pagkakataon na yan, ayan, maghihiwa tayo ng sili. Siling pula. Mga 3 piraso lang naman yan. Hindi naman natin aanghangan ng sobra yan. So, nagdadalawang isip pa nga ako dyan kung itatatlo ko, isa na lang. Sabi ko, anong bang gagawin ko? Tatlo o isa? Eh kasi ayaw ni manager na masyado maanghang, baka pagalitan ako. Ginawa ko, isa na lang. Tapos binuhusan ko lang ng 500 pieces na pamintang durog. At dahil wala tayong nabili na utak ng baboy, ito na lang ilalagay natin, Best Food Mayonnaise. Best Food, baka naman. Ayan, sasali na lang natin siya. O dahil ang gusto ni Mrs. ay mayonnaise at ayaw niya ng utak, wala tayong magagawa. At dito sa pagkakataon na nga na to, sinapian na ako ng Super Science. Ayan, kung makikita nyo nga, ang bilis kong maghalo dahil hinihintay na nga ito ng mga kaibigan natin, hipag, bilas, pamangkin, mga anak. Kaya ayan, pinatikman ko na kay manager. At dahil kanina pa siya naglalaway dito sa ginagawa kong dinakdakan, kaya tinatanong niya kung masarap ba yan. Tignan natin reaction niya.
Kami na lang mag-asawa. Ang pangalan ng Lucky Me.
O, di ba? Very good tayo.
Ano nga eh?
Si Tantan mo
Ang daming nag-iikot. Si Tantan nga.
Dala kayong payong.
Eh.
Basa pala yun, Jack.
Wala.
Hindi ka po.
Binigyan daw siya ni Kuya Jomar niyo, oh, yung asawa ni Ajon.
Ah! Dala namin yung
God bless us all, Lord.
Pray na, pray na. Christ our Lord. Amen. Tata.
Hindi na binigyan ni Jomar.
Attack of Titan.
Bakit nag-iisang ka?
Len.
Kaya pala siya ng text sa baba eh.
Alay mo.
Grabe ang lakas sa ulan. Parang hindi Pasko. Parang ordinary day.
Ano yan? What's your present for today's video? Ayan pala eh. Oh, di yan ang suotin mo. Parang wala kayo may jacket eh. Jacket ko na regalo kay Cloud eh.
Yun nga.
Na-request niya.
Mag-ano kayo, mag-text kayo sa kanila.
Ano? Punta kayong dalawa.
Mag-text kayo, mag-text. Sila Ate Beth mo.
Ha? Bibili din ako. Ganyan din yung size.
Kaya kayo parang kaya niyo.
Oo, pwede na lang kayo.
Saan pala yung gunting?
Hindi,
Wala, lakas ng ulan. Ha?
Kasi gusto mo kumalat.
Naku, umulan na naman.
No.
Yes! Ano, nakalis na tayo. Kaya nga eh, sakto-sakto pagdating.
Kumalat.
Wala si Papa. Tulog, nagising pero ano, natulog. Ano Cloud ang gunting?
Yes!
Nakatali. Masabi
Oh, kain lang, kain. Kain lang na kain. Walang gala eh, umuulan. <laughs> Kaya puro kain lang. Merry Christmas! Merry Christmas!
Yes!
<laughs>
Merry Christmas!
Christmas, Happy New Year.
Kain na, kain.
Food is life. Ha?
Alin? Alin dadalhin?
Ay!
Kailangan mo na.
May bahaw pa pala dyan.
Oo, mamaya. Ito, plato.
Ha?
Ano ba? Ah, pinansando? Cloud, eh, plato.
Kaway-kaway sa camera.
Uy!
Kaway.
What's up, bro?
The vlog. Vlog.
Wala ba ng takoko?
Ako, sponsor. Sponsor naman dyan yung mga namasko na ano.
Okay, tapos na Pasko, may bayad na ko.
No. Ala!
Mga namasko dyan, oh.
Ano tapos na Pasko? Ngayon po ano.
Oo nga! Mga may pera na nalo.
Oh, hello boys and girls. Maulang Pasko. Natulog ako buong maghapon. Ito, nagkulitan. Punta na lang kami sementeryo. Baka giniginaw na si Papa ron eh. Daanan muna namin. Ito, naulan. Ayan, lumalakas ang ulan. Kapote tayo. Magkakapote kami. At ayan, nandito na nga kami ngayon sa sementeryo sa puntod ni Papa Sir.
O, dapat may ganun si Father. House. Baka lipa rin lang kasi yung picture niya pag ganyan. Kahit idikit mo yan.
Ay, gagawa ka ng maliit. Dapat malaki, ganun. May bubong. <laughs>
Oo, ano meron yun?
May bubong na na. <laughs> Hindi ka na bubong.
Di ba ito natatanggal? Michael, meron kang lighter? Hindi siya pwede.
Lighter?
Pwede sindihan niya, mamamatay din umuulan.
Kasi walang hangin.
Kanina pa sindihan.
Dapat ano, merong breeze.
Pantay. Ay, mata.
<laughs> Ano mata? <laughs> Bakit hindi napantay? <laughs> Buti na lang madamo, hindi maputik.
Sabi ni Papa Sip, sabi sa inyo, huwag na kayong pumunta kasi maulan eh.
Oo. Baka hanginin yan.
Teka. Napakul. Hindi pa hindi na nakawilayin niyo. Mababa.
Oh, mag-uuwi ka pa ng putik.
O ayan, galing kami kay Papa. Ito, Pasko maulan.
Eh, madumi rin yun. Mamaya may kiti-kiti pa yan.
Ayan, uwi na kami.
Parang,
Kahit na nag-aalala.
Maulan dito sa Cavite.
mataas na.
Araw ng Pasko.
Ah, see ya. At ngayon, nandito na tayo sa ating mahiwagang shoutout. So, shoutout sa sponsor natin, Eremico from Japan, Georgia Reyes, John Arnaiz, Terry Vlog, Epi Rosero, Jesse Milo Tenedero, Patricia Joy De Leon, Aji Tenedero, Federico Tenedero, Anich Tenedero, AJ Velez, Paul Nino Velez, Mary Ann David, Clement Alingod, Patricia Ann Alingod, Bea de Lima, Edison de Lima, Ferdinand Tenedero, Sara Libid Tenedero, Emerson Pion, Rita Esparagosa, Brixio Esparagosa, Jewel May Esparagosa, Jason Esparagosa, at kay Jerome Esparagosa. So please like, share, and subscribe. Comment kayo para sa mga video pang darating natin. Hit the notification bell for more videos to come. So paano, boys and girls? Merry Christmas and a Happy New Year. Bye-bye! Boys and girls. See you sa next video.